Yan, hello po sa inyong lahat. Good morning. Dito po tayo sa tapat ng bahay.
Malaglag ka dyan.
Oh, ang ganda ng panahon ah. Si Brugodoy nandito na rin po pala. Brad, okay ka na?
Okay na.
Naka-recover ka na?
Medyo.
Yan. Buti naman. Sabado. Handa mo uli sarili mo. Yan. Bayaw. Dito na rin pala naglilinis ng kwan. Naglilinis ng isda. Yan. Bigay ng bigay ng kwan. Bigay ng isang mabuting kaibigan. Yan. Ayan po yung, ayan po yung pangalmusal ngayong umaga.
Sabi ko sa
Lulukan tayo, Brad.
Ah.
Yan, bali mamaya po pagkayari namin mag-almusal, tatry po namin maglukan. Isang uri ng shell dito makukuha sa, sa aming fish pan. Yan. Try natin kung makakuha tayo. Meron pa pong isang fish pan doon sa kabila. Pati po dito sa may gilid ng bahay. Next time na lang ya. Oh, si kuya naglalako ng ano, isda. Eh kaso, naunahan na siya. Nabigyan na tayo ng isda. Yan. Bali yan, pampaksiw yan. Pwede rin pampirito. Tapos yung malalaki pang inihaw. Yan. Bali ngayong araw po kasi wala kaming kwan. Wala kaming tawag. Walang biyahe yung bangka natin. Pero sa Saturday, tuloy na tuloy na po yun. <clears throat> Brad, Sabado, handa mo yung sarili mo na eh. Bangon ka ng Bonamine. Ha?
Grabe talaga, Brugodoy.
Po, pinapanood niya yung sarili niya.
Paano,
Hmm. Kung paano siya naging pasyente nung araw na yun. <laughs> Halos di niya makalimutan.
dami ko talagang sinamahan mga Brugodoy na pabalik-balik sa laot, pero ganun talaga yung nangyayari.
Hmm.
Lagi akong pasyente.
Sabado ulit.
Pinapanood ko yung ano.
Hindi Brad, siguro ano lang, gamot lang.
Ilang beses na rin.
Ayaw mo na sumama?
Try lang ng try.
Yun, ayun yung gusto ko sa'yo eh.
May time talagang hanggang, hanggang do.
Walang bibitaw.
Kung saan talaga hanggang doon na lang.
Sa oh. Sabi mo nga, di ba? Kung nasaan ako, nandun ka rin. Matibay itong batang to. Napakamatapang na tao. <laughs> Pagdating dun sa dulo, lagapak.
Bagsak eh.
Uh, malakas po yung loob niya ni Tropang Bonso. Yan. Uh, bali, ayun po yung mangyayari ngayon. Uh, tatry natin maglukan para bukas. Dahil matagal na hindi nakakatikim nun eh. Mm. Ito po, try, tatry din namin na ikutan to. Marami po dyan. Yan, mamaya makikita nyo. Yan, pakita ko po sa inyo yung lugar namin dito. Ito po yung, ito po yung bahay. Napapaikutan ng kwan. Good morning, ante. Nagbablog ako, ang ingay mo eh. Yan. Papalibutan na maraming puno. Napaka-presko. Ito bahay ni Bayaw. <clears throat> Hindi pa gano'n naayos eh. Yan, si Joe. Tsaka yung asawa niya. Yung bago naming kapitbahay rito. Pinsan nila Bayaw. Ito naman, bahay ng ipag ko. Hindi pa tapos. Yan, kulang pa ng kwan. Marami pang kulang. Kami po'y gumawa niyan, kami. Yan. Pasukin natin. Sayang, hindi ko man lang na-picture to, oh, kwan. Hindi pa kasi kami nagba-vlog, no, kaya hindi ko na i-share. Hindi ko na i-share tong paggawa namin itong bahay na to. Yan. Bali may dalawang kwarto siya. Yan. Ito C R. Yan. <clears throat> Yan, ganito lang po ang pamumuhay namin dito. Napakasimple. Yan. Yan, kulang na lang talaga sa kanya yung kwan. Yung yero. Sa January daw ay sa ano, ah, February. Umpisa namin ulit ito. <clears throat> Yan. Up and down to. Atik nga lang. Ah, dito ang gagawin ko, plyboard na lang yan. Yan. May terrace din dun sa ano, sa harapan, sa itaas. Almost five months din namin ginawa to. Yan, bali, ayan po yung pinaka-breaker niya. Tagal po namin tinambakan yan. Almost two months. Kung gaano kataas yan. Ganyan po kalalim yan. Yan, dito na tayo sa bahay. Almusal muna kami bago na, bago kami kwan. Bago tayo maglukan eh, Brad. Yan. Ang cute na mga aso. Mag-iisang buwan na po yan. Baka kung sino pong malapit dito at gusto may aso, pa-avail na lang po sa akin. P M nyo lang po ako. Yung apat po dyan, pinamimigay namin. Yan, ayan na po isda, malinis na. Yan. Bali, pipirituin natin dito sa may labas. Medyo malansa po kasi siya, kaya hindi pwede sa loob. Tapos yung dalawang malaki, ah, siguro po ano yun namin, ah, igagata. Yan. Meron din tayong dalawang nyug.
Shoutout nga pala kay Michael sa nag-sponsor ng pang-almusal namin ngayon. Napakabuti mong tao. Sa nagbibigay.
<laughs> Ayun, naiyak pa si Brugodoy. Tuwan-tuwa siya dahil uh, tutuwa siya kay Kuya Michael lagi kasi nagbibigay ng isda yun sa amin eh. Kung sobra-sobra yung lagi nilang huli. Kaya, siyempre mabait din naman kami sa kanya.
Sarap niyan, Brad. Sariwa na, Brad. Yan, bali tapos na po kami kumain. Nakapagpahinga na rin. At ano, at ang dala namin gancho at saka ang gagamitin natin gancho at saka timba. Yan, paglalagyan natin ng one. Yan, kasama natin si Brugodoy at saka si Bayaw. Yan. Tara, samahan niyo po kami. Yan, para, para hindi rin po masayang yung araw namin. Total, wala pa naman kami biyahe ngayon eh. Kaya subukan muna namin maglukan. Para may pagkaabalaan kami at siyempre para may pang-ulam. Yan, bali dito po tayo mag-uumpisa sa may prensa. Tingnan natin kung makakarami tayo rito. Kung wala naman, ah, marami pa naman pwesto rito na pwedeng pagkuhanan. Yan. So, bali ganyan lang po yung gagawin namin. Yan. Nasa ibabaw lang naman sila eh. Yan. Ayun, meron.
Yun, meron.
<laughs> Ito.
Ayun, ang laki.
Yan. <clears throat> Yan po yung lukan. Isang uri ng shell. Yan.
Ito, ito, ito.
Meron?
Meron.
Ayun, nakakuha rin si Bayaw. Oh.
Malaki.
Yan.
Brugodoy. <laughs>
Yan. Yan. Meron pa yatang isa rito. Medyo malaki. Yan.
Yun. Yan na.
Yun pala eh. Madami na pala tayo nakuha eh, Brad. Meron dyan, Brad?
Ito, yaw. Mm-hmm. Ito meron.
Yun. Oh, laki ah.
Ito, ito, ito.
Ayos ah.
Meron. Ayan o. Ayan, pagka ginano mo kasi siya, mararamdaman mo kasi tatalbog yan. Ayan. Oh.
Oo nga, no.
Ba? Lukan pa rin.
Yan, bali maigsi lang po kasi itong prensa. Kaya umabot na tayo hanggang rito sa may hangganan niya. Lipat tayo ng ano, ibang spot. Doon tayo sa kabila. Bali dito sa unang spot, nakasyam na piraso po tayo. Yan. Yan, pagka high tide po, umabot hanggang rito yung tubig. Yan, umabot hanggang ganyan yung tubig.
Ngayon, low tide. Kaya may chance tayo na makarami. Wala rito sa pangalawang spot. Masyado na kasing ano, maraming tumubong ano, bakawan. Lipat tayo dun sa pangatlong spot.
Wala pa rin. Doon tayo.
Hindi si dito makakuha, pati dito sa daanan, <laughs> nag-ukay. <laughs> Buisit. <laughs> Ayan, dyan, dyan. Ayan o, dyan o. Dyan.
Oh, malalim ang tubig ito. Kita nyo to. Ayan, yan. Yan. Yan, lukan yan. Wala, wala yata.
Mababaya tayo. Hindi pwedeng <laughs> wala yan.
Wala. Patay na pala. <laughs>
Ayan, nandito tayo sa may ano, sa pangatlong spot. Tingnan natin kung makakuha tayo dito.
Ito, ito. Oo. Oo, saglit.
<laughs> Hindi.
Nagbablog.
Kailan ka lang, Brad?
Ito yung kanina eh.
Ano, dagdagan?
Tara, papunta na tayo. Ito. Ano ito tinapon mo? Mas labador, ang dami ng huli. Ito.
Hmm, nakakuha ka?
Hmm.
Hirap maghanap. Kabaon kasi sa putik eh. Kaya kung di mo siya gaganto, hindi mo malalaman na ito. Meron. Kaso maliit. Pwede na yan. Ito yung masarap. Yan, dito naman tayo sa may pangapat na spot. Nakaano lang kami dun sa pangatlo. Naka-anim na piraso. Dito sa may gilid ng bahay.
Alimango eh, may butas ng alimango.
Meron.
Ayun.
Ayoko dyan. Hindi ako pwede dyan.
Ito, Brad.
Meron.
Hmm. Ito, mag-asawa.
Galing ah.
Forever.
Oo nga. Kunin mo na silang dalawa para ano, walang sama ng loob.
Sana. Walang iwanan.
Magaling ka talaga na, Brad. Kinakapa mo lang.
Mm-mm.
Ang galing. Samantalang ako.
Ito po, Brad.
<laughs> Magaling talaga. Magaling kang bata ka. Hindi ka na umalis sa pwesto mo, Brad. Mukhang dyan marami ah. Ayun yung tambayan siguro nila. Eh, diyan tayo mag-focus. Diyan tayo mag-focus. Baka talagang piyesta rito sa kanila ngayon. Uy, oo nga no. Ayos rin.
Area ni Gabador to eh. Kung dito sa nakakuda, meron.
<clears throat> Ayan na. Sa loob ng, sa loob ng isang oras. Nakakadalawampu na tayo. Meron. Ayan. Bali, yan po pala mga puno na yan. Bakawan po ang tawag dyan. Yan, yan mga nakapaikot dito sa ating fish pan. Isang uri ng mangrove. Tama ba, Brad? Meron, medyo malaki. Brad, oh, timba. Ayun, meron ko nakapa. Hmm, ayun na po, medyo marami na. Meron sigurong mga isang kilo yan. Yan, kung bibili mo sa palengke yan, Brad, napakamahal niyan. No, Bro Godoy? Pero dito sa atin, maswerte tayo at meron tayo na pagkukuhanan. Yun. Oo nga, no. Ayun. Ayun, ang aso namin. Oh, yun. Tingnan natin. Nakachempo kayo, no? Saan? Tingnan ko nga. Malaki talaga yan. Kunin mo.
Tinga.
Wow, ang laki nga. Grabe. Ito nga. Buisit.
Prank!
Buisit ka. Wala ba? <laughs> Langya ka. Kala ko naman talagang totoo na. Ang liit lang. Yan, bali. Nandito na po kami. At tininto na namin yung paglulukan. Medyo okay na yan. Nasa kulang dalawang kilo na yan. Yan.
Hindi.
Bali, ginagawa ni Bunso, nililinis niya. Yan. Tinatanggal yung putik. Pagkatapos, ibababad siya.
Shout out.
Bababad siya sa tubig para sumuko, sukain niya yung mga kinain niya para bukas uh, ready to cook na lang. Yan. Bali bukas, bukas natin lulutuin to. Yan, bali bukas ang magiging luto po nito ay ano, ay tinanlaran, tinanlaran. Sasabawan natin sa tanlad. Titingin tayo kung meron tayo makuhang papaya. Siguro bibili na lang para may additional siyang ano. Yan. Bababad natin siya ngayon dyan para yung sinuka, yung kinain niya, susukan niya ngayon hanggang bukas. Para bukas pagka niluto, malinis siya. Di ba, Brad?
Apo!
Yan, bali po hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan. Salamat po sa inyo. Ah, salamat sa pagsubaybay kahit na simple lang sa ngayon ang ating video. Yan. Ingat po kayo palagi and God bless. Sabi mo, Brad.
Maraming salamat sa inyo mga Brugodoy, sa inyong pakikinig at panonood sa amin at sa pag-subscribe. Thank you. God bless. Ingat po kayo lagi.
Abangan nyo na lang po bukas kung yeah, kung anong gagawin natin, anong mas masarap na ano tawag? <laughs> Ano mas masarap na recipe <laughs> sa kinuha natin lokal. Bali nadagdagan pa pala yun. Ah, kumuha po pala si Uncle, yung si Uncle Morris, dinagdagan niya po yun. Siguro nasa higit na nasa dalawang kilo siya. Yan. Medyo marami kaya bukas abangan nyo na lang po.
Sek, gusto mong ano?
Bye-bye!
Alin?